Buhay mo, buhay ko, konektado. Programang hatid sa inyo ng Bureau of Alternative Learning System of DepEd ARMM. Buhay mo, buhay ko, konektado. Mga kwentong hango sa totoong buhay ng ating mga tagapakinig na kung saan ito'y makakapagbigay ng aral at inspirasyon sa ating mga tagapakinig, lalo't higit ang mga out-of-school youth at mga kabataan. Buhay mo, Buhay ko, Konektado. Mapapakinggan tuwing araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes mula ala 1 hanggang alas 3 ng hapon, kasama ang inyong lingkod, Ate LR. Halina't pakinggan at tunghayan ang mga kasaysayang ipinadala ng ating mga tagapakinig na kung saan masasabi natin na ang buhay mo at buhay ko ay konektado.
Dear LR. Bago mo umpisahang basahin ang aking liham kasaysayan, ay hayaan mo munang batiin kita ng Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nawa'y nasa mabuti kang kalagayan at ang buong staff ng DXAE-FM, especially sa inyong pamilya. LR, isa po ako sa tagapakinig ng iyong programang Buhay Mo, Buhay Ko, Konektado. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Babay a Narasay. Tubong Katidtuan, Sultan Kudarat, at kasalukuyang nandito ngayon sa bansang Kuwait. LR, lima kaming magkakapatid. Tatlong babae at dalawang lalaki. Pangalawa po ako sa aming magkakapatid. Lumaki ako sa aking lola sa side ng aking ama, doon sa Binasing, Sultan Kudarat, Maguindanao. At doon ako nakapag-aral ng Arabic.
Taong 1992, nang gumraduate ako ng Arabic at nag-aral din naman ako ng Quran. Tandang-tanda ko pa noon, LR, na habang ako'y nag-aaral pa, may isang lalaking gusto akong pangasawahin. At pumunta ang mga magulang ng lalaki sa bahay ng aking lola upang ipaalam sa aking lola na gusto ako ng kanilang anak. Pero LR, bata pa lang po ako noon. At nagkataon din na pumunta sila sa bahay ng lola ko, ay naglalaro kami ng aking mga pinsan ng Chinese garter. Wala akong kaalam-alam, LR, na yung mga bisita na dumating ay namamanhikan pala para sa akin. Bigla akong pinatigil ng aking ina sa aking paglalaro. Tinanong ko si Ina, "Ina, ano ang kailangan ng mga bisita?" At ang sabi ni Ina naman, mamamanhikan daw sila dahil may gusto daw ang lalaki sa akin. Alam mo, LR, bigla akong nanlalamig nang marinig ko ang salita ng aking ina na yon. Na yun pala ang pakay ng aming mga bisita. Sobrang kaba ng dibdib ko at takot ko sa mga panahong yun. Dahil sa murang edad ko ay may mangangasawa or may mag-aasawa na sa akin. LR, inayawan ko ang lalaking yon. At isa pa, napag-isip-isip ko na hindi pa ako handa na magkaroon ng pamilya. LR, laging sumasagi sa aking isipan ang mga pangyayaring yon. Halos hindi na ako makatulog. Isang umaga, tumakas ako, LR, at pumunta ako sa bahay ng aking kuya. At doon ko sinabi sa aking kuya na ayaw ko pang mag-asawa. Ang sabi ng kuya ko ay, "Bakit ayaw mo?" Ang sagot ko naman, "Dahil gusto ko pa munang mag-abroad. At isa pa, hindi pa ako handa na magkaroon ng sariling pamilya sa lalaking hindi ko naman syota." Kaya hindi nagtagal, pumunta ang kuya ko sa bahay namin. At sinabi ng kuya ko kay ama at ina na ayaw ko pang mag-asawa.
Pero LR, lingid sa kaalaman ko at ng aking kuya ay nakapagbigay na pala ng dowry ang kalalakihan sa mga magulang ko. Ang sabi ni ama sa kuya ko ay ipapakasal nila ako sa lalaking yon sa ayaw at gusto ko. Nang malaman ko, LR, sa kuya ko ang lahat ng yon, umuwi ako kina ama at ina para sabihin sa kanila na pag pinilit nila ako, sila ang mag-aalaga sa lalaking yon. At hinding-hindi nyo na ako makikita pang muli. Kaya LR, nagdesisyon ang aking mga magulang na iurong o putulin na lamang ang usapan at hindi na itutuloy ang plano nilang kasalan. Kaya nung taong 2000 o 1993 ay nagdesisyon akong mag-abroad. Inaasikaso ko ang aking mga papeles at pumunta ako ng Maynila. At doon ko na pina-follow up ang aking mga papeles. Pero tumagal ako ng isang taon sa Maynila dahil ang sabi ng may-ari ng agency ay batang-bata pa raw ako. Kaya pansamantala, umuwi na lamang muna ako sa probinsya. At doon na lang ako naghintay ng tawag mula sa aking agency. Medyo natagalan bago ako nakaalis. Taong 1996, buwan ng Oktubre, biglang may tumawag na numero sa cellphone ko mula sa agency. At ang sabi ay may visa na raw ako mula sa Dubai. At ito'y dumating na. Kaya biglaan ang pagbalik ko ng Maynila, LR. At hindi nagtagal, ay nakaalis na rin ako ng Maynila papuntang Dubai. Pero maraming pagsubok, LR, ang aking natamasa mula sa airport ng Dubai dahil sa ang bata-bata ko pa raw, ang sabi ng mga Arabo. Nung nasa airport ako, hindi ko alam ang aking gagawin. Naranasan ko pang sumakay sa panglagyan ng mga bagahe. Pero pinababa ako ng mga pulis dahil hindi daw pwedeng sumakay doon. Napaka-ignorante ko pa noon, LR. At first time ko pang mag-abroad.
Hindi nagtagal, dumating na rin ang employer ko at kinuha na nila ako. Pero sa kasamaang palad, LR, 7 buwan lang ako sa amo kong yon. Na-deport ako dahil ayoko nang magtrabaho. At gustong-gusto ko na ring umuwi dahil namimiss ko na rin ang mga magulang ko. Kaya pinauwi na lamang din ako ng aking amo sa Pilipinas at diretso na rin ako ng probinsya. LR, di rin ako nagtagal sa probinsya ay bumalik na naman ako ng Manila para mag-apply at muli na namang mag-abroad. Noong June 16, 1997, umalis ako ng Maynila papuntang Kuwait. Alhamdulillah, nakayanan at nilabanan ko ang homesick. At isa pa, mababait din naman ang aking mga amo at mag-17 years na rin ako dito sa Kuwait sa ngayon. At dito na rin ako nagkaroon ng mga kaibigan. At isa sa mga kaibigan ko ang kumausap sa akin na ipapaasawa daw niya ako sa kanyang nakababatang kapatid. LR, kinausap ng kaibigan ko ang auntie ko na dito na rin sa Kuwait. Tinatanong niya kung dalaga pa ba ako. At sinabi naman ng auntie ko na dalaga pa ako. Hanggang sa ibinigay ng kaibigan ko ang number ko sa kapatid niya. Hanggang sa may tumawag sa akin nung isang araw, LR. At tawagin mo na lamang siya sa pangalang Nas. Si Nas ay nanliligaw na sa akin hanggang sa naging kami. Kinausap ako ni Nas, LR, na mamanhikan na raw sila sa mga magulang ko. At pumayag naman ako dahil mahal ko na rin siya. At meron na rin kaming kasunduan. At isa pa, gusto rin ako ng pamilya ni Nas. LR, pumayag naman ang aking mga magulang. Ngunit may humadlang sa usapan. LR, may sumira sa relasyon namin ni Nas para lamang hindi kami magkatuluyan. Nabalitaan ng mga magulang ko na may masasama daw sa pamilya ni Nas. Kaya para lang daw matigil si Nas sa kanyang plano na papangasawahin ako, ay pinataasan ni Ama ang magiging dowry ko. Pero kahit ganun pa man, LR, ay hindi yun hadlang kay Nas. Kakayanin daw nila ang lahat para matuloy lamang ang plano naming kasalan.
Pero nang marinig ko yun, LR, ang mga usapang pinataasan daw ng ama ko ang dowry, ay ako na mismo ang pumutol ng usapan. Sa madaling salita, LR, inayawan ko ang alok ni Nas na kasal. At kahit kakayanin man ng mga magulang ni Nas ang dowry na inalok ng mga magulang ko, pero ako na talaga ang umayaw dahil sa inis at galit ko sa mga taong sumira sa relasyon namin ni Nas. LR, gustuhin man ni Nas na pakasalan ako, pero ayoko na. Kaya wala siyang nagawa. Hiyang-hiya ako sa mga pamilya ni Nas, LR. At nahihiya na rin ako kay Nas. At hanggang ngayon, di pa rin siya nag-aasawa dahil hinihintay daw akong umuwi ng Pilipinas. Simula ng pangyayaring yun, LR, ay tumigil na rin akong makipag-communicate kay Nas para makalimutan ang lahat. At hindi na rin ako umuwi ng Pilipinas hanggang ngayon. Noong 2012, tumawag sa akin ang kapatid kong bunsong lalaki. Nagtatanong kung kailan ako uuwi. Yun pala, LR, ay mamamaalam na ang kapatid kong bunso. Hindi ko alam na nagkasakit pala ang kapatid ko dahil na tetanus daw. Noong June 19, 2012, nabalitaan ko na lamang na patay na ang kapatid ko. LR, labis akong nasaktan sa mga pangyayaring yon. Namatay ang kapatid ko na matagal ko nang hindi nakikita. At ang higit na masakit, LR, nakalipas ang 3 buwan, September 9, namatay naman ang aking ama. At hindi ko rin nakita ang bangkay ni Ama. Biglaan ang pagkamatay niya dahil sa may sakit siya sa puso. Masakit, LR, ang mawala siya sa buhay ko. Ang mawala sila sa buhay ko na hindi ko man lamang nasilayan. Imbis na uuwi ako sa taong yun, ay pinadala ko na lamang ang lahat ng pera ko. Dahil naisip ko na pag uuwi ako, hindi ko na rin sila makikita.
Laging sumasagi sa aking isipan, LR. Bago pa man binawian ng buhay si Ama, tumawag siya sa akin. Nagtatanong kung kailan ang uwi ko. Hindi ko masagot-sagot ang tanong ni Ama kung kailan. Yun pala. Yun na ang huling araw ng aming pag-uusap ni Ama. Hanggang sa ngayon, LR, ay hindi pa rin ako umuwi ng Pilipinas. Mapatawad sana ako ng aking amang yumao at ng aking bunsong kapatid. LR, marahil dito ko na lamang puputulin ang aking kasaysayan. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa pagbabasa at nawa'y lalago pa ang inyong programa. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Babay a narasay.
Di ba't ang pangako mo sa'kin, ako lamang ang iibigin? Ngunit bakit ngayon'y hindi mo man lang mapansin? Tuwing nasa aking alaala ay palagi kitang kasama. Ngunit bakit ngayon ay may mahal ka nang iba? Nasaan na ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo? Ngunit kahit nagbago pa sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko. Halos di ko na makaya ang isipin kong wala na. Ang pagmamahal mo nga ba ay naglaho na? Patuloy na ako'y aasa kahit nasa Alaala, ang pag-ibig ko sa'yo'y hindi mag-iiba. Nasaan na ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo. Ngunit kahit nagbago pa sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko. Pagkat ikaw ang tunay na mahal, kaya't hindi magbabago kailan pa man. Kahit na nga ako ay nasaktan, nasaan na ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo. Ngunit kahit nagbago pa sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko. Ngunit kahit nagbago pa sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko. Ikaw ang mahal sa puso ko.
Okay, yun po ang awiting Dance with My Father at Tunay na Mahal. Alay ko po yan sa ating unang letter sender na si Babay Anarasay. Inyo pong natunghayan at napakinggan ang unang kasaysayan na mula kay Babay Anarasay ng Kuwait. Kaya kung mayroon man kayong nais na ipaabot na mga mensahe para sa ating letter sender, isend nyo yan sa number na 7571236. Uulitin ko, isend niyo po yan sa number na 09157571236. Isang maligayang araw at maligayang pakikinig sa iyo, Babay a Narasay na mula sa Kuwait. Maraming salamat sa kasaysayang ibinahagi mo sa amin sa hapong ito. Well, ang masasabi ko lang, Babay a Narasay, sa larangan ng pag-aasawa, kahit ilang tao pa man ang nanaising asawahin ka, kung ito'y hindi pa ang taong para sa'yo, meron at meron ding mga magiging dahilan upang hindi kayo magkatuluyan. Ngunit kung ang taong ito ay siyang nakatadhana sa'yo, kahit ayaw mo pa, kung ito na ang taong kapalaran mo, maipakasal ka pa rin sa kanya. Gaya nung una, may gustong mangasawa sa'yo, ngunit dahil sa bata ka pa, ito'y inayawan mo. Sa pangalawang pagkakataon, may gustong mangasawa sa'yo at sa puntong ito ay mahal mo. Ibig sabihin ay syota mo o boyfriend mo ito. Gaya ng nasabi mo, siniraan ito sa pamilya mo, tapos na ang usapan. Ngunit may narinig lamang na mga bali-balita ang iyong mga magulang, ay gumawa sila ng paraan para hindi makayanan ng boyfriend mo yung dowry ay itinaas nila. At ikaw naman, nanaig sa'yo ang inis, ikaw na mismo ang nagpahinto dahil kahit na alam mong kakayanin pa rin ni Nas ang magiging dowry na ibinigay o hiningi ng mga magulang mo sa kanya. Ikaw ang umayaw dahil sa inis sa mga taong sumisira. Sino ang nasaktan? Yung mga taong sumisira sa relasyon nyo o kayo na nagmamahalan? Babay a Narasay, ang tunay na nagmamahal Kaya pang pigilan ang bagyo, wag lang ang pagmamahal mo sa taong mahal mo. Pero siguro hindi ka pa ganun kahanda at hindi mo pa siya ganun kamahal upang kayanin mo ang pagsubok bago kayo magkasama ng habang buhay. Balita mo, hindi pa rin siya nag-aasawa at hinihintay kang umuwi. Ang swerte mo naman, dahil may taong handang maghintay sa'yo ng ganun katagal. Ikaw na rin ang nagsabi, it's been 17 years na nandyan ka sa abroad. Dumating ang puntong may nawala na sa iyong pamilya. Una ang iyong bunsong kapatid. Sumunod ang iyong ama. Mas minabuti mo na lamang na ipadala ng pera kaysa sa ikaw na mismo ang umuwi. Dahil ang inisip mo, hindi naman sila mabubuhay kung uuwi ka. Pero naiisip mo bang meron ka pang ina na naghihintay sa'yo? Iniisip mo ba na may iba ka pang kapatid na nangungulila sa'yo ng ganun katagal? Babay ang narasay, ang pera nahahanap. Pero ang pagmamahal at makita mo ang iyong mga kapatid, kailanman hindi mababayaran ng pera. Nandun na tayo sa gusto mong makatulong, gusto mong guminhawa ang buhay. Pero ika nga, kanya-kanya tayo ng kapalaran. Kanya-kanya tayo ng iniisip. Kanya-kanya tayo ng nararamdaman. Pero if I were you, mas mabutihin ko na lamang na uuwi ako at nang makasama ko pa ang mga taong buhay pa. Kahit na sabihin naman natin na lahat ng tao mamamatay. Pero hintayin mo na ba na meron pang mawala upang magsisi ka na naman na hindi ka nakauwi? Hintayin mo bang masasaktan kang muli dahil hindi mo na naman nakita ang bangkay ng iyong mga mahal? Babay a narasay, siguro Dahil sa hindi ka lumaki sa mga magulang mo, hindi mo nakasabayang lumaki ang mga kapatid mo, dahil laking lola ka, ay hindi mo maramdaman yung pangungulila sa mga kapatid at magulang. Pero sana magkaroon ka ng isip sa ngayon na ang buhay dito sa mundo ay maikli lamang. Kaya hangga't kaya pa natin makasama ang mga mahal natin sa buhay, gawin natin bago natin ito pagsisihan. Kaya dahil kahit sabihin pa natin na may life after death, sabihin pa natin meron naman ibang buhay doon sa kabilang buhay. Pero ang tanong, sila pa rin ba yung makakasama mo? Sila pa rin ba yung magiging pamilya mo? Babay a Naresay, sana mag-isip ka. Maraming salamat sa iyong kasaysayan.